May pagkakataon ng makabalik sa pagiging isang world champion si Pinoy boxer Jerwin Ancajas sa nakatakda niyang pagsabak kontra kay W B A Bantamweight Champion Takuma Inoue. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Mahigit isang taon na ang nakalilipas na walang hawak na titulo si Pretty Boy Jerwin Ancajas. Pero ngayong darating na ikalabing lima ng Nobyembre, abot kamay na muli ni Ancajas ang isang World Championship belt. Ito ay dahil makakaharap niya si W B A Bantamweight Champion Takuma Inoue ng Yokohama, Japan. Kaya naman pangako ng tubong Davao del Norte na si Ancajas, hinding-hindi niya sasayangin ang pagkakataong ito.
Kasi alam po natin na mahirap po makalaban talaga sa World Championship, lalo po sa atin. Uh, mga Pilipino, eh, mi-, minsan lang tayo maka, ano, ng World Championship kasi mahal nga yung mag-promote, magkuha ng champion, ganun. Kaya ito po, napakasaya ko po na mabigyan uli ng pagkakataon.
Si Takuma ang nakababatang kapatid ng world number two pound for pound boxer na si Monster Naoya Inoue. Ani Ancajas, hindi man singlakas at liksi ni Takuma ang kanyang kuya, hindi naman siya magkakamaling maliitin ito.
Una-una, kahit na hindi sila kapareho siguro ng ano ng uh, level sa boxing, yung ano nila sa boxing, pangalan nila sa boxing, pero si Takuma po ay gumagawa na rin po ng sarili niyang pangalan sa katulad sa kapatid niya kasi nagiging uh, naging world champion na siya.
Idaraos ang naturang bakbakan sa baluarte ni Inoue sa Ryogoku Kokugikan Arena sa Tokyo. Matatandaang nagtagumpay si Ancajas sa kanyang unang laban ngayong taon matapos niyang patumbahin si Wilner Soto ng Colombia nitong Hunyo. Rafael Bandayrel para sa Bayan.